Patok sa mga netizens ang pinakabagong Instagram story ni Kim Chiu, kung saan makikita siyang nakikipagbiruan at nagiging tila anak o baby ni Direk Lauren. Ang nakakatuwang bahagi ay ang pabirong paghingi ni Kim ng baon kay Direk, na talagang nagbigay ng aliw sa kanyang mga tagasunod. Ipinapakita ng insidenteng ito ang napakasuportadong ugnayan nila ni Direk Lauren. Kilala si Direk bilang isang mahusay na direktor at kaibigan ni Kim, na laging nandyan upang ipakita ang kanyang pagmamahal at suporta sa bawat tagumpay ni Kimmy, maging ito man ay sa lokal o pandaigdigang antas. Hindi maikakaila na mahalaga ang papel ni Direk Lauren sa buhay at karera ni Kim, at ito ang nagiging batayan ng kanilang matibay na pagkakaibigan. Maraming netizens ang nagkomento sa post ni Kim na nagpapakita ng kanilang pagkaaliw sa mga biruan nila. Tila ang kanilang interaksyon ay nagpapakita ng isang masayang samahan na nagdadala ng ngiti sa mga tao sa social media. Madalas na nagiging laman ng mga balita at kwentuhan ang kanilang mga kaganapan, at ang mga ganitong simpleng sandali ay nagiging paraan upang maipakita ang kanilang malalim na pagkakaibigan. Sa likod ng mga masayang biruan, makikita rin ang dedikasyon ni Kim sa kanyang craft. Patuloy siyang nagsusumikap at nagtatrabaho upang maabot ang kanyang mga pangarap sa industriya ng entertainment. Kaya naman, ang suporta ni Direk Lauren ay talagang napakahalaga. Isang magandang halimbawa ito ng tunay na pagkakaibigan, kung saan ang isa't isa ay nagtutulungan upang umunlad. Sa paglipas ng panahon, naging inspirasyon si Kim sa maraming tao, lalo na sa mga kabataan. Ipinapakita niya na ang pagsusumikap at dedikasyon ay nagbubunga ng magandang resulta. Ang mga tagumpay niya ay hindi lamang para sa kanya, kundi para din sa mga taong sumusuporta at naniniwala sa kanya. Ang simpleng paghingi niya ng baon kay Direk ay isang masayang simbolo ng kanilang ugnayan, na puno ng pagmamahalan at pagtutulungan. Hindi lang basta biruan ang naganap, ito ay nagbigay diin din sa halaga ng pagkakaroon ng mga tao sa ating buhay na handang tumulong. Maraming tao ang nakaka-relate sa sitwasyon, at ito ang nagbigay inspirasyon sa kanila na patuloy na mangarap at magsikap. Ang ganitong mga kwento ay nagiging paalala na sa kabila ng mga pagsubok, ang pagkakaroon ng suporta mula sa mga mahal sa buhay ay napakahalaga. Bukod dito, ang pagiging positibo ni Kim sa kanyang mga social media posts ay nagiging daan upang makapagbigay ng inspirasyon sa marami. Ang kanyang mga tagahanga ay patuloy na tumutok sa kanyang mga kwento, hindi lamang sa kanyang mga proyekto kundi pati na rin sa kanyang personal na buhay. Ang mga ganitong simpleng sandali ay nagpapakita na kahit gaano man kalaki ang kanyang mga tagumpay, nananatili siyang grounded at may simpleng ugali. Kaya naman, hindi nakapagtataka na ang mga netizens ay patuloy na sumusuporta at nagmamasid sa bawat hakbang ni Kim Chiu. Ang kanyang relasyon kay Direk Lauren ay isang magandang halimbawa ng pagkakaibigan sa industriya, na nagpapakita na mayroong tunay na suporta sa likod ng mga ngiti at biruan.
Sa kabuuan, ang Instagram story ni Kim at Direk Lauren ay hindi lamang isang simpleng post kundi isang pagsasakatawan ng magandang samahan at pagmamahalan sa loob ng showbiz. Ipinapakita nito na sa kabila ng mga hamon, ang pagkakaroon ng mga taong sumusuporta sa atin ay tunay na kayamanan. Ang kanilang kwento ay nagbibigay inspirasyon sa lahat na patuloy na mangarap at makipagsapalaran, kasama ang mga taong nagmamahal at nagtitiwala sa atin. Ano ang sa inyo sa balitang ito?